Ayos na pala. Ganda na. Bukas, sakto, mapipinturahan. Madadali na natin ito bukas, ano? Kasi Biyernes, preparation tayo, Sal. Iyan. Kaganda-ganda. Ayos na. So, pintura na lang ang kailangan nito bukas. Uy, ayan mga ka-farmer, tuloy natin tong ating vlog sa tulay. At ayan, mataas ang tubig ah. Mukhang, ano ba ang istorya nito? Ba, tumataas. Lumalabi na, konti na lang. Lumalabi na mga ka-farmer, oh. Baka tumaas na yung sa ilog. Sana. Ayan oh, tingnan nyo, mga namatay. Tingnan mo yung nagawa ng ulan. Ayan oh, patay na dalag. Tingnan mo yung mga maliliit.
Opo.
Fish kill, no?
Fish kill nga po.
Oh, tingnan mo oh. Dalag. Maliliit na. Ayun pa oh, sumubsob din sa putik oh. Tilapia. Oh.
Opo.
Ibig sabihin, talagang hindi maganda yung inuulan na bigla na sobrang init po. Nagkakaroon ng fish kill. Sa fish pan natin, malalaman natin yan after 2 days. Pag may lumutang, dire-diretso yan. Ito, irrigation na yan. Dalag. Dalag pa yan ha. Ang tibay pa ng dalag mga ka-farmer. Pero maiba tayo. Ayan. Ito, isasara na natin to. Oh, pagagandahin to mga ka-farmer. Ayan, ayusin din natin yan. So, ganito na lang ang itsura ng tulay natin. Kung may budget pa tayo, ibubukan natin. Pero okay na siguro ito. No?
Okay na po yan.
Okay na yan. Ganyan. Ganda nga din naman eh. <laughs> Ito po kasing tulay na to, maaga tong ginawa. Ginawa po ito. Basta bagong-bago lang po ito ginawa eh. So wala pang plano sa lechonan. Actually, wala pa nga akong iniisip na may magpi-pick up galing sa malayong lugar eh. So yung lechon noon, wala pa pong nagpi-pick up sa farm. Kaya wala pa, hindi ko po na-anticipate na darating pala sa panahon na gano'n ang mangyayari. Kaya medyo sabi ko, sayang din yung matitipid. Pero talagang si brother katrabaho, sinasabi niya na sa akin yon, tol, anuhin mo na para wala tayong problema. Pero ganun talaga. 3.5, okay naman. Actually, kaya naman yung sasakyan. Ang problema, medyo masikip. Alanganin ng konti. Pero kaya, nakakapasok naman po lahat. Yun lang nga, talagang pagka ikaw ay ano, hindi sanay, talagang medyo mag-aalangan ka.
Nung una nga si Cardo eh, hindi ko maipasok-pasok eh. Oo, kasi feeling mo tatama yung nguso, tapos dito pa sa gilid tatama din eh. So kailangan ko pang iatras, tapos ginanon ko pa. Hindi. Kumbaga kinuha ko muna ng ganon, tapos umatras ako, tapos gumanon na. Hindi mo makukuha sa isang ano. Ganon din po yung ibang mga pumapasok dito. Pero ito okay na. Try natin na ipasok si Cardo mamaya. Kung mas magaan na. Wala ka nang iisipin sasabitan. Medyo umano naman ng kaunti. So dire-diretso na yan. Ayos na. Actually matagal na namin gustong isingit ito. Kaya lang medyo busy at napagtsatsagaan pa naman. Parang tumataas ang tubig ah. Tumaas pa po ng bagay hanggang dito yan, oh. Yan yung guhit na yan. Yan yung taas niyan. Baka makapagpapasok na tayo ng tubig. Baka tumaas na ang tubig sa ilog.
Opo yan.
Ha?
Yung ulan eh.
Hindi, pero siyempre kailangan matagal-tagal na ulan. Wala pa si Jomar. Ayan, tapos papipinturahan natin. Mamasilyahin lang ng konti. Pipinturahan natin to. May rubberized gray pa pala daw na natira dyan. So sabi ko, yan na lang ang ipintura. Tapos, di ko alam. Ito yellow. Yellow. Di ko alam kung i-yellow din natin yon o gray. Paano ba? Ano ba magandang combination? Gray na din lang, ano? Yung tatlong kulay. Yellow, gray, kung black yung poste. Pangit naman. <laughs> Kung yellow naman ito, ang poste, gray din yon. Pwede. Gray na lang. Pahirapin pa natin. Di ba siya pwedeng patungan, Jom? Yung pintura na lang, hindi no? O kailangan ng ganunin ng konti, no?
Ayan yung ano, kailangan masilyahin ng konti kasi mababakbak din. Ayun. <laughs> Yan ang alamat ng yero. Ganyan lang, oh. Pwede na to. Hirapan kasi unang-una ito po, oh. Pagkagaling ka dito, tatama ka sa poste pagkakukuhanin mo. Talagang medyo, kung hindi mo nga kabisado, medyo mag-aalangan ka. Pero wala pa namang sumabit. Siyempre, yung iba talagang ingat na ingat din. Sumabit pa lang yung ano, yung truck na delivery, mga delivery boy. Eh, wag na natin hintayin may mapirwisyo pa, kaya sabi ko ayusin na natin. Kasi marami pong nang pumasok na yun nga, ang Kafarmer sabi niya ang hirap pumasok sa tulay mo. So ayun, ayusin na natin. Ang tama, wala naman trabaho, may singit.
Marami ka tarap pang kaya? Ano?
Marami po ang ano, marami ang tumatawag na akala nila araw-araw yung opening ng open ng ating kainan. Sabi ko nga kay Bebe, sabihin mo Sabado Linggo lang kasi siyempre kailangan din natin maipon yung mga kakain o para hindi rin magsawa. Para medyo may pananabik ng konti. Ang gagandahan yata ni Jomar ng matindi to ah. At tatanggalin mo na yung mga nakrak ano? Oo nga no? Oo. Ayan oh. Oh. Tama. Mamaya masubukan ko si Cardo. Testingin natin. Mataas na ang tubig oh. Ba? Kunti pa. Siguro yung sa ilog, umulan nung ilang araw sa bandang ano no?
Hindi siya kuya.
Bandang norte, oo. Diyan manggagaling sigurado yung tubig eh. Pero sa Sierra Madre daw halos nanggagaling yan. Kabundukan ng Sierra Madre. Kasi bandang Aurora umulan din. Isabela. Ayun na naman, no? Maulap na naman. Sana tumaas na. Para mahugot na natin. Fish pond naman ng patubigan, ano? Grabe, ang bilis nito, oh.
Ayos.
Para po pumasok yung ano.
Yung ANB.
Oo.
Ah, okay. Buti marunong kang maghalo niyan. Ako, hapos. Sabi ko na sa'yo eh. Meron pa? Ha?
Meron pa doon kuya.
Ah, okay na yata. Hindi na yata gagamit. So, yan oh. Mga ayun ano. Hiwa-hiwa. Pa ANB. Very good. Oh.
Tagal tumigas kuya.
Ha?
Tagal tumigas.
Oo. Okay na. Tingnan nga natin dito sa ano. Ah, maganda. Yung piyesta pala dito sa kabila. Kabilang baryo. Kaya si Kafarmer Anthony hindi makapag-deliver ngayon. Ganda na ng palay ni Ate Mary ah. Ayan oh. Oh, di ba? Maluwag na. Liliko ka. Kanina na tricycle. Mas maganda na yan. Ayan, balikan natin tong ating talagang ini-skim coat mo pa na eh.
May crack-crack kuya eh.
Ha?
May crack-crack.
Hindi kaya matanggal lang? Bagay. Ayun na oh. Galing ah. Magka-design pa no. Tumataas ba yung tubig o parang ha? Sal?
Hindi man po, kanina pa po yan, ganyan.
Kanina pa no.
Opo.
Sana tumaas pa.
May may-ari ba ako?
Dahil tayo ay nangangarap na tumaas na yan. Para mahatak na natin ang makapagpa... May fish kill tayo, namamatay yung mga isda. Ah, tamaan din yung iba, no? Bagay, yun dito nga eh, may namatay, dalag pa eh. No?
Hindi na nasa init mga dalag. Nilalagay tali na tali ng dalag.
Ganda, pagkakadali ni Rizal ah. Oh, para yung kanto. Laki din po nawala oh. Sandangkal din pala nawala, ano?
O kuya, malaki Pre.
Oh. Galing ka dito, diretso ka na. Hindi ka na mag-aalangan. Medyo hirap po talaga. Ano lang po kasi to, 3.5 meters lang. So, talagang medyo maano din po. Medyo mahihirapan din talaga. Lalo na po yung mga van, yung mga ano, tsaka yung ano, Raptor. Yung Ford Raptor po, medyo malapad kasi yun eh. Kaya talagang <laughs> hirapan din. Uy, mayroon na naman. Sana naman eh, lechon ito. Oh. Ayos na pala. Ganda na. Bukas, sakto, mapipinturahan. Madadali na natin ito bukas, ano? Kasi Biyernes, preparation tayo, Sal. Yung mga lechon, oo, piprepare na natin yung pang Sabado. Sabado, Linggo. Parang naghahanap ng makakainan yun, ah. <laughs> Marami pong naligaw na kakain. Tapos ayan, yung ano, isa sa mga agent po ng Coca-Cola. Yan, nakakatuwa naman. Eh, pinuntahan agad tayo, nakakadalawang ano pa lang tayo, di ba? So, tingnan niya po kung pwede kaming matulungan. Ibig sabihin, di ba, parang kung malakas po kasi, ang gagawin po nila niyan, magpo-provide po sila ng gamit na let's say, isang ref, di ba? Chiller na sponsored na may Coca-Cola ang naka Coca-Cola ang ano ng ref. So ganoon naman po 'yan eh. Marami ang kumakain, eh, ano na po nila 'yan, sila na ang mag po-provide. Kaya lang nung nalaman po nila na Sabado Linggo lang, parang syempre nag-aalangan nga naman sila. Mas maganda kasi everyday, di ba? May advertisement din para sa kanila 'yon eh. Pero sabi niya malakas naman. O titingnan daw nila. So hopefully ay baka sa Saturday babalik daw po sila kakain. Titingnan nila yung sitwasyon para kung ano, eh, malay mo matulungan po tayo. Idadagdagan na natin yung bayarin sa kuryente.
Hindi, maganda rin pong may isa pa kasi ano din yun, gagamit naman yung isa. Ang patigas na kaagad nito ah. Ang bilis din pala tumigas, no? Gawa nung ano. Skim coat na lang dito. Pwede. Laki ang ano, malaki ang nagawa. Iwas sabit.
Simbahan nila.
Ah, dami palang piyesta ngayon ah. May. Oo nga, no? So, sabi ni Bebe, gusto niya daw ata brown tsaka gray ang kulay. Maganda din kasi yung yellow dahil ano eh, syempre matingkad, no? Kita agad. Pag brown kasi, at sabihin mo na uniform sa bahay, parang ano, madilim. Maganda sana may reflector, ano? Reflector. Itong kabila. Pinatanggal ko na yung ano kasi nakalagay doon opening soon pa. So baka mamaya isipin nila sarado pa rin yung mga dadaan dito. Kaya pinatanggal ko na yung signboard. Dapat pala na-open na, no? Malaki. Gusto ko nga sana nung una dito, isang malaking ano dyan. Eh, pinagawa pala ni Bebe panglagay dyan. Maliit lang kasi eh. Maganda, malaki talaga. Sana tumaas na yung tubig, oh. Nagtuloy-tuloy pa yung ulan yan, tataas na ilog. Kaya lang yung palay naman nangangamba. Tag-ulan, abutin ng tag-ulan.
Ayos na. Oh. Ano to, Sal? Kumuha ka talaga ng kaputol niya? Hindi na?
Hindi na po.
Ginaya mo na lang, ano? Oh. Okay. Ayun. Okay. Okay. Ayan na. Pintura na lang ang kulang. Paano pag inulan yan? Kaya na?
Kaya na po yan.
Ha?
Opo, matigas na po yan.
Panguulan. Ayan oh, mga farmer oh. Meron na naman tayong nimbus clouds. Oh. Ayan. Kaganda-ganda. Ayos na. So pintura na lang ang kailangan nito bukas. Pintura na lang.
Brown natin, kuya.
Ha?
Bibili tayong brown.
Di na. Yellow.
Yellow, green na lang.
Pinturahan mo muna ng yellow ito. Pero kasi pagka kung brown ito, pwede na eh. Kaya lang ito, ano tong kulay? Ba-brown na rin natin to.
Pwede rin.
Tanong natin kay Bebe kung gusto niya talaga ng brown ano, brown gray na combination, bakit hindi? Pwede din kasing yellow yung baba, ito yung iba brown natin. No? Parang tatlong kulay. Tapos ito gray. Ne. Pwede rin, no? Private naman yan eh. Yan. Kasi nagmumukhang government, ano kasi nung puti tsaka dilaw nga naman, parang government tulay. May nag-comment nga na dapat naghingi ka muna ng permiso sa ano, kasi nagtibag daw. So private naman po yan, kami po ang nagpagawa nito. Yun po yung ginawa ng ano, ng gobyerno yun doon. Doon po, doon kami dumadaan dati. Tapos dito, ang problema, pagkatag-ulan po, puro putik yan kahit anong gawin namin. So talagang may mga sasakyan hindi po nakakapasok. So sabi ko, pag-ipunan namin yung binayad ng ASF sa amin nung Nung namatayan po kami ng baboy, nag-declare po kami ng halos ilang piraso din, malaki-laki din po. Kaya after 10 months nung nabigay na, panakahihintay na ano po yung bayad po ng DA sa baboy, ng ayuda. Nung nakuha namin, sabi ko pagawa na natin ng tulay.
Kita natin egg niyan dito.
Pinagawa na namin ng tulay.
Ah! Hello dito oh! Hello dito oh!
Ito na po, playtime na nila to ngayong ano, oras na. Alas 4.
Egg na
Playtime. Nakapaa ka na naman. Ha?
yan, egg niyan oh.
Anong egg? Anong egg? Nasaan ang egg?
Nandun sa kabila.
Ah, yung kulay pula.
Oo. Tsaka white.
Egg ng ano yon, kuhol.
Egg na yun ng snail.
Oh. Oh, snails.
Tapos yung mga light, yung mga black, parang black na maliliit na ball sa tubig. Yung egg yun ng frog.
Ah, oo, oo. Pero yan, snails yun. Ayun, oh, snails yan.
Nasaan?
Ayun, oh, yung mga ano yan, yung gumagalaw. Ayun, oh, snails. Yung parang kala mo is bato na ano, shell. Snails yun. Ayun, ayun, oh, nakaano sa, nakakapit sa ano.
Snail yun? Dahon? Ah, snail yun?
Kinakain yun. Gusto mo mag-ulam bukas?
Ay?
Yan ang ulam natin.
Paano tayo Paano yan tayo makakahanap ng mga snail?
Kakain ka niyan, Awan? Na? Kain daw, hindi naman.
Wala naman tayong mga snail. Yan oh, egg ng mga snail.
Oo nga.
Ah!
Ah, kandidikit kasi. Pintura na lang ang kulang.
Uy, hangga! Kasi magsuspa.
O, mahulog ka. Mahulog ka. Silipin nga natin tong mga kalamansi natin. O, di ka pwedeng umakad dito, Owan. Makamatibo ka dito. Bagong tanim na kalamansi, kulang na po sa vitamina. Kailangan ng lagyan ng ammonium 2100. Maglalagay po tayo. Ayan, oh, iba na kulay. Maglalagay tayo 2100. Para, ayan, dami pang bunga. Wow! Ayan. Maraming bunga.
Sa mga
Opo.
Tingnan natin yung tubig kung pumapasok na ba sa fish pan. Kaya lang hindi rin naman natin mahuhugot. Kung once na pumasok na po dito, uy, konti na lang. Ay, kaunti na lang. Kaunti na lang. Oh, malapit nang pumasok, oh. Ayan, oh.
Papa, baka mahulog ka dyan.
Kaunti na lang po, oh. Kaunti pang angat. Ibig sabihin, pag umangat na rin dyan, pag nag-isang dangkal pa, pasok na rin doon sa, ano, sa,
Papa, na nandito si Ate Yan yan, nagbabato kaming bato dyan.
aray ko.
Tapos, may nakita kami parang fruit na may tusok-tusok.
Ah. Oh, daming ano, oh. Dami pa palang kalamansi dito, Chi.
Huh?
Yan, oh. Di pa napipitas titaan.
Dito nga.
Doon, alam ko marami din eh. Sabi ko nga kay Kongkong, kung magtatag-ulan, willing naman po ako pataniman pa ito ng ilang puno pa. Kasi dati meron to eh, kaya lang namatay nung tag-ulan, ay tag-init. Oh, malanggam. Tara, tara.
Papa, bakit may mga shell?
Tiningnan ko lang. Siyempre,
Beach ba to? May mga shell.
hindi naman na kami nawawala ng kalamansi ngayon. Marami naman po nakukuha. Ito pa, yung mga ano, bagong tanim. 2 years, 3 years yan, makakapal na yan. Pasok na uli yung kinuhanan ni ano ng dapat ano na lang eh. Lagyan na lang kaya na, alam mo bang gawan yan, Sal? Yung push button? Kunyari, gusto mong buksan, hindi mo nahihilahin.
Bawal na. Balik na kami.
Ha? Lagyan kaya natin ng switch.
Iyo,
Wala na, hindi na di remote.
Yung ano kuya, yung button.
Ha?
Ang dami niyang ano eh. Si kuya yung nakakaalam ng ano niya eh.
Asa, nandyan na ba yung code?
Hindi kuya, nandun yung ano. May setup siya eh. Ang dami niya kasing wire. Hindi ko maintindihan yung ano niya eh. Si kuya lang po yung nakakaalam dito.
Ah.
Kuya, ang daming wire oh.
Kasi kung ano, kahit wala nang remote. Kahit ano na lang. Kung hindi talaga uubra.
Opo. Eh kuya na, nandun na yung ano eh. Gamit. Nandun na kay kuya.
Nandun na ba?
Opo, nandun na kuya. Eh busy pa siguro siya. Kaya hindi. Kita ko kahapon eh.
Iya!
So ayan mga ka-farmer, ano na lang tayo. Pintura na lang bukas. So tapos na po ang ating tulay project. Finally na ano na rin natin, na Nagawa din natin kasi talagang marami po ang nagre-request, ka-farmer, paluwagan mo yung tulay mo. Sabi ko hindi po, titibagin namin yung dalawang dulo para wala kayong pagsasabitan. Ako, sige pwede, sabi nila. So ayun na lang ang ating
Lakay ko na ito!
gagawin.
Mama!
<laughs>
Ayun na, snail. Egg ng snail. Sa mga dahon.
Okay. Tapos ayan, panoorin nyo mga ka-farmer. Sina Sydney. Ayan, nagpa-trim po kami. Ayan oh. Paano nila ginawa? Ang bilis lang. Ayan, binidyo ko na rin. Para sabi ko ma-promote na rin natin yung inyong business. So ayan oh, back to ano po ang ating garden. Ayan. Ang ganda uli, no? <laughs> Trinim po nila. Ganda na. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.